Okay, diretso na tayo. Pilipinas sa ASEAN. Grabe, lumalakas ka na ah.
Oo nga eh.
Pang-apat ka na sa laki ng ekonomiya sa rehiyon. For twenty twenty-five, umabot na ng four hundred ninety-seven point five billion U S D ang nominal G D P mo.
Wow, laki niyan.
Tinalo mo na ang Vietnam at Malaysia dyan. At ang bilis pa ng paglago, sabi ng I M F five point five percent growth daw. Yung A D B naman six point zero percent ang forecast para sa twenty twenty-five.
Hmm, not bad. Malakas nga yan kumpara sa ah, Thailand na nasa two point seven to three point zero percent lang yata.
Oo, pero ah, baka pumapangalawa ka pa rin sa Vietnam. Sila yata nasa six point six percent to six point eight percent.
Ah, okay. Mataas pa rin.
Pero ang nagdadala talaga, ano, malakas na domestic demand, tapos syempre, yung B P O sector mo, yung business process outsourcing.
Ay, oo, malaki yan.
thirty-eight billion dollars ang kita niyan sa exports last year, twenty twenty-four. Tapos one point eight two million ang empleyado, grabe.
At may target pa yan, di ba?
Meron, target pa nga ang umabot ng fifty-nine billion dollars at two point five million workers by twenty twenty-eight, as in, antindi.
Impressive nga yung mga numero, pero alam mo, mas importante siguro tingnan yung, yung nasa likod niyan, hindi lang statistics.
Ah, ano yon?
Yung tinatawag na domestic resilience. Yung parang kakayahan ng ekonomiya mong sumalo sa sarili, di ba? Pinalakas ng sarili mong konsumo at syempre, yung remittances.
Oo nga, remittances, malaki rin yun.
At yung B P O, hindi lang yan basta industriya, parang global powerhouse na yan na nagbibigay ng ah, matatag na pundasyon sa ekonomiya mo kahit medyo magulo ang sitwasyon sa mundo.
So ano ba talaga yung mga alas mo dito sa Southeast Asia? Simulan natin sa tao mo. Dito kaya ta talaga unique eh.
Sa tao.
Paano ang lakas mo kasi nasa kabataan? Yung populasyon mo, one hundred sixteen point seven nine million ngayong twenty twenty-five. Ang median age, twenty-six point one years lang.
Ang bata.
Sobra. Kumpara mo sa mga kapitbahay tulad ng Thailand o Singapore, tumatanda na yung populasyon nila eh. Isipin mo, sixty-five percent ng mga Pinoy nasa working age bracket na fifteen to sixty-four.
Ah, dito papasok yung sinasabing demographic dividend. Ibig sabihin, mas marami kang potensyal na manggagawa kaysa sa dependents, yung mga bata at matatanda.
Oo. So, advantage yun, di ba?
Pwedeng maging makina yan ng mas mabilis na pag-unlad, pero may pero yan. Ang susi dyan ay kung may sapat na kalidad na trabaho at oportunidad para sa lumalaking workforce na yan.
Ah, gets. Hindi sapat na marami lang.
Kailangan may mapapasukan, may pagkakataon.
At hindi lang basta marami, di ba?